Para sa maray, matrangkilo, asin salbadong pirilian sa banwaan kan Libon, Albay, tiniripon kasuodma kan Albay Police Provincial Office o Albay P P O sa pakikipagtabangan kan Police Regional Office five, lokal na gobyerno kan Libon, asin Libon Municipal Police Station. Ang mga aspirante kan banwaan para sa papadangadang na barangay asin Sangguniang Kabataan Elections sa Oktubre trenta. Sentro kan pagtiripon, ang Dialogue and Integrity Pledge kan mga kandidato na ginibo sa Macapagal Gymnasium kan nasabing banwaan. nobenta y siyete aspirante pagkapunong barangay ang presente sa aktibidad. seisyentos singkwenta aspirante naman sa pagkakagawad, nobenta sa pagka-S K chairman, asin kinyentosnuwebe aspirante sa pagka-S K kagawad. Gikan ang mga aspirante sa kwarenta y siyete barangay kan Libon. Pigpapasalamat ni Jodeline, aspirante kan Barangay San Vicente, ang importansya na pigpapamati sa inda kan otoridad. Mayo man da siyang ibang laom, kundi maging matrayumfo ang B S K E.
Nakakatakot pa rin po kasi hindi natin alam yung possibility. So, I think it's vital po talaga na magkaroon ng ganitong dialogue and signing of integrity para at least lahat ng um, candidates for barangay or S K ay, alam niyo po yun, um, nagkaka- magkakaroon ng kasunduan or malaman kung ano ba yung problema nila or at least magkaroon kami ng um, pakiramdam na at ease na ay sa wakas, magiging, mafe-feel namin na safe.
Nababawasan man ang kahandalan kan aspiranteng si Jimmy dahil sa seguridad asin espuwersos na pigtatao sa inda kan otoridad.
Nakikita naman natin ang nangyayari sa Libon. Ngayon, maganda na andito na sila sa amin para ipina- pinapakita nila ang seguridad ng mamamayan.
Siring kan mga kandidato, labi man ang pasasalamat ni Municipal Mayor Wilfredo Maronilla sa espuwersos kan P N P na matuldukan na ang mga panggagadan sa indang banwaan.
Huwag po kayong mabibigla kung bigla na lang may nag, uh, uh, nagpunta sa inyo na magbigay ng security. Yan po ay utos uh, galing po sa taas na dapat mapayapa ang eleksyon dito sa bayan ng Libon. At sana
Presente man sa aktibidad si P N P Bicol Regional Director, Police Brigadier General Westrimundo Obinque, asin ang Provincial Director kan Albay P P O na si Police Colonel Fernando Cunanan Junior Pigtawan duon kan duwang opisyal na day sinda nagpapabaya sa indang pigsumpaan na trabaho, na yaon sinda sa pagserbi asin pagprotehir orog na sa buhay kan tawo.
Nagbigay sila ng kanilang pledge of commitment, ang kanilang uh, pangako upang sa ganon ang lahat ay magtutulong-tulong, magbibigkis uh, ng kamay para sa ikabubuti at uh, katahimikan ng uh, eleksyon dito sa bayan ng Libon.
Uh, ang Albay P P O, ang uh, forty-ninth I B, uh, katuwang po ang ating uh, Provincial uh, Election Supervisor, nag, uh, we filed our recommendation to the regional uh, board uh, to include uh, Libon uh, Municipality to be under Comelec control.
Laom na sana kan P N P, lugod nang magpuon sa lambang aspirante ang matuninong na dalagan kan B S K E asin mahanap sa puso kan mga kandidato ang sportsmanship. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.